So ayan mga paps, papasok na naman tayo sa trabaho. Ayan. Pero may dadalhin lang ako dun sa ano, sa aking kaibigan kasi galing to sa ano, sa barkada namin, sa ibang branch, pinapadala sa akin. Dadalhin ko daw, magkalapit lang kasi kami. Iwan na naman si Pochi. Pochi! Iwan na naman ikaw dyan. Sige na, babay na. So lang po mga paps, salamat po sa patuloy na suporta kay Uncle Jun. Yes, papasok na tayo. Ayan, yung scooter natin. Kaayos ko lang kasi ano, maluwag na yung ilaw. So kailangan natin ayusin para safety. Yes. Salamat po, salamat po sa patuloy na suporta kay Uncle Jun Kusinero. So yan po, thank you, thank you, bye-bye. God bless everyone. Thank you po. At patuloy na suporta kay Uncle Jun Kusinero. Thank you, thank you. Kaya nandito na tayo sa ano, restaurant ng ating kaibigan. Eh. Ibigay lang natin itong mga ano. Hiniram nila sa ibang restaurant nila kasi ibang branch. Busy yata sila kaya ano. Ailim pala. So, ayan po, dito na tayo. So ayan, ibigay na natin yung ating ano, hiniram. Ayan, pupunta na tayo sa restaurant namin. Dito naman ako sa kabila. Dadaan. Nakipagtsikahan pa ako doon sa, ano, sa entrance ba. Kasi nga, so, dito na tayo. Pero mag mag-clock in muna tayo. Para naman, hindi tayo masita ba? Clock in muna tayo. Chuchu! Clock out. Clock in tayo. Thank you. Ba't kaya bukas to? Clock may tao. Sa prep area kasi bukas yung ilaw. Baka nilinisan ng ano ng housekeeping kaya binuksan. Ayan, baba na tayo mga paps. Yes, dito na tayo. Iniwan ko na yung sombrero ko dito. Yes, mga paps, ayan. So, nagulat ako, nandito yung mga ano, sinisimulan na pala yung renovation dito sa restaurant namin. Ayan. Ayan, sinisimulan na. Ayan. So, ayan, dumating na rin yung mga order ko. Sa aming manager, marketing manager. Kasi ako ng order ng isang araw pa ngayon lang dumating. So, ayan. And this one, yan, tuturuan ko yun. And the other things here, then you transfer in the other freezer, okay?
Okay.
So, ganito kagulo mga paps yung aming ano, kasi gawa nung nire-renovate na yung restaurant. Ayan. Ngayon lang sisimulan. So, ayan. Yan. Kapag nauna, last night, I, I opened this one last night.
Okay. Good, good.
Yeah, okay.
Thank you.
Yeah. Ano ba yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na. Ay, yun pala. Kapag nauna dumadating yung ano, dishwasher namin, bubuksan na niya itong mga itong kusina. Kasi tinuturuan ko siya para pag dumadating ako dito, naka-ready na. So, ayun lang mga paps. So, ayan, bukas na rin yung ano, grill namin. Ayan yung grill. Ayan. So, yung aming restaurant. Dadaming dalawang restaurant yan kasi iba pa yung sa lounge. Gagawin nilang dalawa ito. Dining yung ano, fine dining. So, ayan, tignan nyo kung gaano kagulo sa, ano, sa bakery. Ayan. Bakery. Ayan. Babaguhin kasi ito. Gagawin dalawang restaurant kasi iba pa yung lounge. So, yan lang po. Pinapaayos ko sa kanya lahat ng ano, yung mga frozen para sa ano. Kasi kahapon, pinalinisan ko sa kanya yung dalawang freezer. Ayan, yung isa doon. Tapos yung isa nandun. Eh, ngayon okay na. Bago ako umuwi kahapon, yung ano, bago ako umuwi, binuksan ko. Para ano, para ngayon, sabi ko, parang ready na na lalagyan ng mga ano, ibang gamit. So, yan lang po mga paps. Salamat po sa panonood. Yeah, yeah. That's one for, that's one ano, calamari. Thank you, thank you po. Bye-bye. God bless everyone. Thank you. Bye-bye.